I-boss? Eh, pupunta mo pa sa ano yan? Paggasolinahan?
Oo.
Wait lang. Doon tayo, boss. Doon, doon. Bigyan kita gas. Ay, shit. Dito pamatak dito. Ano ito?
Ayan na naman, sabi niya eh. Ayan na naman, sabi niya. Saan, saan? Saan lumalabas?
Kaya antayin mo ako, kunin ko lang yung hose ko.
Oo.
Kunin ko sa bahay, no? Ubusan ng gas. Wait lang ah. Wala yung hose ko. Wala, pero pwede yan. Diskarte yan, wait lang. Malayo-layo pa dito yun eh. Pagtutulakan mo sakali. No, pwede siguro tong sub-sub dito. Mas maliit sana, no?
Oo.
May mas maliit ka ba dyan, kuya? Wala dito. Hindi. Buti palabas pa lang ako.
Oo.
Saan ka pa pupunta yan?
Hindi ka pare.
Saan ka pa pupunta? Trabaho?
Yan o.
Trabaho?
Baho.
Yan lang, tapos na nawalan ka.
Oo.
<laughs> Hirap talaga pag nawawalan, no? Hirap kasi tanggalin to. Lalo kapag hindi natatanggal lagi. Ah, ay, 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 mali. Kalimutan ko tanggalin, hayop. Oh. Pwede.
Oo ah.
<laughs> Kahit pang ano lang sana, pang takbo mo lang dun sa may ano, gasolinahan, no?
Oo.
Kaya, okay na, okay na. Up. Unleaded lang to, kuya.
Ha?
Unleaded.
Ay,
Pero pwede to. Sa paano? Konti pa, wait lang. Baka mawalan ka pa. Hmm. Hindi kasi makakapasok dito yun eh.
oo.
Eh, ito lang, pwede. Dami na ng ano.
Tikon pare.
Kaya?
Tika.
Pwede tayo tayo na.
Jarta.
Hindi, Banawe Street lang lang.
Jarta ako.
Ay, buti na lang dito ka pa. Paano pag doon ka sa may ano ay? Saan ka ba nawalan ng gasolina kuya?
You know.
Saan banda mismo? Bandang Sipagan na?
Hindi siya.
Ha? Sa iglesia?
Oo.
Tapos dito ka pa nagpatulak banda?
Oo.
Dito ka siguro talaga tinulak para matulungan kita, ano? <laughs> Kasi ang daan nun, pag nasa iglesia ka na, dapat sa kabila ka na.
Oo.
Ano to kuya? Makakandar ka na yan.
Oo.
Okay. Sige kuya, ingat ah.
Salamat, kuya.
Ah, ah. Pandarin mo muna talaga yan. Yun.
Kuya.
Ingat, ingat.
Ingat.
Ingat po, ingat, ingat.
Oo.
Ingat po, ingat po. Ito natin to. Buti na lang talaga. Wala booking. Ah.